Isa pong maganda at mahangin na umaga po dito sa aming bubong. Ayan. Ang akin pong dragon fruit ay namunga na. At mahigit halos isang buwan po kami na hindi nagkita ng aking tanim na dragon fruit. Ayan, ayun pa yung isa. Bali, apat lang pala ang nabuhay. Ayan. Dalawa doon sa taas. Yan, dalawa sa taas, isa sa loob, at saka isa dito sa labas. Salamat sa Panginoon, kahit papaano, meron pong bunga ang ating dragon fruit. Late na po masyado si dragon fruit. Dapat nung May pa po ito nagbunga. At ngayon po ay June na at maya-maya ay July na. Ang dragon fruit na ito ay mag-e-end po yan ng pamumunga ng September. Buwan ng September. Yan, kamusta kayo mga kaibigan? Kamusta po ang ating buhay-buhay? Ano po? Medyo may mga sitwasyon po tayo na kung minsan ay parang hindi maganda. Gaya po ng ating mga pakiramdam. Pero salamat sa ating Panginoon dahil ang Diyos po ay napakabuti. Hindi niya po hahayaan na tayo po ay tuluyang magkasakit. Bakit? Kasi ang Diyos po ay sobrang mahabagin. Ang Diyos ay sobrang mapagmahal. Hindi niya po hahayaan na tayo po ay magkaroon ng karamdaman na hindi po magiging maayos agad. Yan. Bagamat may mga sitwasyon po ang buhay o pakiramdam ng pisikal, pero ang Diyos naman po ay sobrang mahabagin. Tutulungan niya po tayo upang gumaling. Yan. Yan po ang paligid uli. Wala naman po ako maipakita sa inyo. Noong nakaraan po ay nandoon po tayo sa baba ng Tagaytay. At salamat sa Panginoon. Malaking pagpapala po sa buhay espiritual ang pinaranas ng Diyos sa akin doon. At pagpapala din ng pangailangan natin sa bawat araw. Kaya mga kaibigan, sa lahat po ng aking mga kababayan dito po sa Pilipinas, ayan, be ready. Kasi meron pong napipintong kaguluhan ng ating bansa, ano po, dahil po sa agawan ng West Philippine Sea at kung ano-anong mga labanan at iringan ng mga kandidato, ng mga politiko na wala nang ginawa kundi ang mag-away-away. Hindi ko po alam kung ano po talaga ang meron sa politika.
Dahil naghalos nagpapatayan ang mga tao ng dahil lang sa politika, ano mga kaibigan. Ngunit hindi po tayo makikisawsaw sa kanilang awayan, kundi kailangan po nating maging handa mga kaibigan. Dahil sinasabi naman ng Panginoon na kapag mangyayari na ang kanyang mga babala, lalo na po sa last revelation, at talagang tunay ngang nangyayari na mga kapatid, mga kababayan ko, mga kaibigan ko, be ready. Lahat po ng bagay ay iiwanan natin dito sa lupa. Ang mahalaga po ay makauwi tayo sa kalangitan. Kaya lagi po tayo maghanda, ihanda po natin ang ating spiritual life, ang ating tamang relasyon sa Panginoon, tamang pananampalataya sa Diyos. Patuloy po nating isapamuhay ang salita ng Panginoon. Sabi ko nga, kung ating pag-aaralan ang panahon ngayon, hindi na po ito ang panahon ng pangarap sa mundo, kundi ito po ang panahon ng pangarap sa langit. Pangarap na tayo po ay makauwi talaga sa kaharian ng Panginoon dahil ang mundong ito ay labis-labis na ang kaguluhan. Yan, ipapakita ko po sa inyo muli ang Mount Makiling. Ayan mga kaibigan, ang Mount Makiling. Sa kanyang tuktok ay maraming ulap. Kamusta po ang inyong buhay-buhay? Sa lahat po ng mga dumadaan sa mga pagsubok ng buhay, tiis-tiis lang tayo mga kaibigan. Matatapos din ito lahat kapag dumating ang ating Panginoon o kaya naman ay kung mauna pa tayo sa rapture, ano po. Kaya chill, chill lang, sabi ng mga kabataan. Relax lang tayo, cool lang. At manalig lang po tayo sa Panginoon. Ano man po mga problema natin at suliranin, ano man ang mga kabigatan natin sa buhay, ibigay na po natin ito lahat sa Panginoon. At once na binigay po natin sa Diyos ang lahat ng mga sitwasyon na nagpapahirap sa atin, halos hindi natin kinakaya, eh wag na po natin bawiin sa Panginoon, ha mga kaibigan. Bahala na si Lord dyan, kumilos, gumalaw, kung ano po ang nais niya at kalooban niya, kung paano po maresolba ang mga sitwasyon na sa tingin natin ay mahirap. Wala po tayong ibang gagawin sa panahon ng mga pagsubok, kundi ang lumuhod sa Panginoon, magpakumbaba, umamin na tayo ay walang kakayahan upang resolbahin ang mga sitwasyon na hindi natin kaya. At yan po ay mangyayari lamang kapag atin pong ginamit ang ating pananampalataya sa Panginoon. Dahil sa pamamagitan po ng ating pananampalataya sa Diyos, doon lamang po makakakilos ang kapangyarihan ng ating Diyos. Kaya ang kailangan po talaga yung pananampalataya.
Pananampalataya na hindi paano, hindi pawala-wala. Once na tayo nanalig at nanampalataya sa Diyos, tuloy ang laban. Tuloy ang pananampalataya kahit ang sitwasyon ay mahirap, mabigat. Dahil kung pabago-bago ang ating pananampalataya sa Diyos, ayaw po ng Diyos yung pabago-bago ng isip. Kawalang pananampalataya po yung ngayon ay naniniwala tayo na may gagawin ang Diyos. Maya-maya isasabihin natin, ay baka nga hindi. So, kawalang pananampalataya po yun. Ang kailangan lang po natin ay maghintay sa kalooban at tugon ng ating Diyos upang sa ganon, makita po natin, kasi once na ang Diyos po ang kumilos, perfect po yun. Sakto po yun ang kanyang gagawin na solusyon sa ating mga kabigatan sa buhay. Kaya mga kaibigan, iwasan na po nating ma-stress, iwasan na po nating mag-alala, mag-worry. Ibigay na po natin sa Diyos ang lahat ng ating pag-asa, na ang Diyos lang talaga ang pag-asa natin at wala nang iba pa, mga kapatid, mga kababayan ko, mga kaibigan ko. Kaya sa panahon pong ito ay kailangan po nating maging matalino. Kung ang mundo ay nagkakagulo, kung may mga pinag-aagawan mang bahagi ng mundo na nakakahiya sa Panginoon, pinag-aagawan ng mga tao na kanyang nilikha na kung tutuusin, hindi naman pag-aari ng tao ang mundong ito at ang lahat ng bagay na narito sa mundo. Sabi ng Panginoon, nilikha niya ito para may magamit ang tao, hindi para ariin o akuin o ipaglaban ng tao na kanya, dahil wala po tayong pag-aari sa mundong ito. Kahit isang dakot na lupa ay hindi po natin pag-aari. Kahit isang dakot na karagatan ay wala tayong pag-aari. Lahat po yan ay pag-aari ng Panginoon. Kaya nga po, di ba, parang nakakahiya na ang mga <coughs> biyaya ng Diyos ay pinag-aagawan ng mga taong masakim. Pero tayo, ipanalangin lang po natin ang ating bansa. Higit sa lahat, ipanalangin natin ang ating mga pamilya na kahit anuman ang sitwasyon, magkagulo man, magkagiyera man, basta tayo ay hawak at tangan ng ating Panginoon. Wala pong problema doon. So, yun lang mga kaibigan. Nais ko lang po kayong kumustahin at paalalahanan at bahaginan ng mga bagay na makalangit yan. Salamat sa Diyos sa kanyang kalooban. Salamat sa kanyang kahabagan. Salamat sa kanyang pag-ibig na dakila. Salamat sa lahat ng bagay na ating tinatamasa, maliit man, konti man, marami man, o Umaagos man sa biyaya, magpasalamat po tayo sa Panginoon lagi. Kaya mga kaibigan, huwag po natin kalimutan na magbasa ng salita ng Diyos. Huwag po natin kalimutan ang manalangin. Huwag po natin kalimutan na gamitin at isapamuhay ang salita ng Diyos na ating binabasa sa bawat araw. Dahil ang Diyos po ay nakatingin lamang sa ating puso, hindi po sa ating ginagawa, kundi kung ano ang kalagayan ng ating puso habang tayo ay may ginagawa. Takbo kapag lumalapit ang tukso ng kasalanan, iwas tayo. Hindi natin kailangan sagupain ang tukso ng kasalanan. Yan mga kaibigan. Ngayon po ay nandito ako sa bubong ng aming kubo. Ayan po ang ating mga tanim. Umulan, umaraw, andyan pa rin sila. Ayan, may guyabano dyan. Kahit papaano nabubuhay. Dahil nga po ang Diyos ay napakabuti. Hanggang dito na lang mga kaibigan ang aking video. At lagi ko pong ipapaalala sa inyo na mahal, na mahal, na mahal tayong lahat ng ating Panginoon. Amen. Bye!